Pupunta natin si Lola. Dito tayo guys sa ano, sa Santo Cristo. Sakop ito ng Estonilo. Malapit sa Baubo guys. Tao po, ante. Ay, magandang hapon po.
Pasok po kayo dito. Halika na po.
Yung ganun po, dyan lang.
Pasok po kayo.
<laughs> Pwede pong tumuloy.
Opo.
Opo kayo, pwede po ba makipagkwentuhan?
Opo. <laughs> Binawalisan ko lang. Sandali, halika dito.
<laughs> Sana dyan tayo sa likod, dyan sa baba.
Ano?
Pwede sana dyan, dyan.
Dito lang ako, sa labas. Pwede rin po.
Pwede rin po dyan, ano?
Halika na po.
Oo, dito sa baba.
Sa labas.
Pwede sa baba.
Pwede na tayo sa labas. Sige po.
Oh. Dito sa baba.
Init, bro.
Mainit dito.
Oo.
Dito tayo sa baba. Dito, mas maganda rito. Okay naman dito eh. Mas okay na dito, presko eh.
Napakainit eh.
Ang init na. Sino yung may ano? Si ito?
Nagwawala. Opo, dito lang.
O ito? Si ante.
Yung anak.
Ah, ito? Ikaw?
Yung may sakit.
Opo.
Ah, ito may sakit.
Upo muna kayo.
Ay, kaya tuloy tayo, kwentuhan tayo.
Pero parang maiinit.
Okay lang yan. Okay lang, kwentuhan tayo. Ikaw ba yung may sakit? Sakit saan? Sa puso? May ilang taon ka na?
25. 25 na po siya.
Ah, 25. Ito guys, si ano pangalan mo na?
Sheila.
Sheila. Ah, Sheila.
Sheila.
Sheila na pangalan mo?
Picasso po.
Sheila Picasso, 25 years old. Ay, siya may sakit sa puso. May ilang taon na yung sakit mo na yan?
3 years old. 3 years na po siyang.
Kahit 3 years old ka pa, may sakit ka ng ganyan.
Opo, pero kaka-inborn na po siya.
<clears throat>
Parang hindi po ako nanganak sa hospital ay ano lang po sa bahay.
Ay, di minsan, hindi ka na nakapag-aral. Nakapag-aral naman.
Nagkapag-aral din po siya, nag-graduate po siya ng elementary. Saka nag-ALS po siya.
Kaya lang, hindi siya gaano makatrabaho. Siyempre, madaling mapagod, ano.
Opo, opo, opo. Naglalaba din yung ano niya.
Oh, mahirap yun.
Pag minsan, ako na nagbubomba po.
Mahirap yung mapagod.
Ayaw niya po yung, opo, ayaw niya po yung walang ginagawa, sabi din po niya ay.
Mahirap yung mapagod. Dapat pag may sakit sa puso, mahirap yung mapagod. Baka biglang kung yung puso mo, hindi niya kayanin yung pagod mo, magko-collapse ka. Kasi yung bomba ng puso, yun ang bumubomba sa ating puso. Kapag yan ang puso ang bumigay, matutuluyan na.
Butas po yung puso niya.
Ha?
Ay, butas.
May butas.
Operasyon po.
Ah.
Operasyon po siya eh, pala, ano po kami, lumuwas po kami ng heart center, pero ilang buwan din kami hindi lumabas ngayon ay bakas itong July po.
Yung butas, di na ino-opera yung butas niya, butas ng puso niya.
Operahan po.
Opera niya yung puso niya.
Natapalan po daw yung ano niya.
Tapalan ng laman, gano'n.
Opo. Saka may barado pa po ang ugat niya. Kaya nangitim po yung labi at mga bibig.
Kailangan para gumaling ka, bata ka.
Gusto po niya, sabi ang tagal-tagal na operasyon ko, maghintay pa lang ako para.
Oo. Para, siyempre, kinuha niya yung galing, yung gumaling ka, magaling mo gumaling ka pa.
Madugsungan pa yung buhay, pagpabayaan mo naman yung sakit sa puso, lalong hanggat kaya pa, galing talaga. Kaya,
Bata ka pa, sabi ko kung
bata ka pa.
aral sana ako pa, kanya pag <laughs> ano, pag opo.
Sayang pa yung mga pangarap niyo po pag yung ano sana pangarap mo?
Pag hindi ako, opo, pag hindi daw siya may sakit sana po, magtatrabaho na daw <laughs> sana kami.
Ano sana pangarap mo kung wala kang sakit? Mga pangarap mo mag-teacher ah.
Mapagkatulong sana ako sa'yo, sabi po niya.
<laughs> Pangarap mo yata mag-teacher? Hindi mo pangarap.
<laughs> Sabi ko po, ay ano, gumaling ka na para may mag-alaga rin sa akin. Kako, siya lang po ang babaeng anak ko.
Ilan po yung anak niyo lahat?
Tatlo, dalawang lalaki.
Dalawang laki, siya lang ang babae.
Opo, may ano, may asawa na po yung panganay ko. Siya po ang kasama ko dito sa kami manugang ko. Ay, andun lang po yung manugang ko sa lola niya pumasyal.
Hmm.
Saka may apo na po akong isa. Magdadalawa na po yung Patay na po siya.
Eh, si tatay po. Yung, ay, biyuda na po kayo.
Opo, ano, isang taon pa po yun nung namatay yung anak ko.
Ah. Hmm. Na medyo sakripisyo din po ang dinana sa gawin. Siyempre, isang taon pala, tapos nawala na yung tatay.
Ang hirap din po ng buhay.
Kayo na lang po, oh, di kayo na lang po ang kumayod ng
Opo.
kailangan ganyan para sa
Tinutulungan din po ako ng mga kapatid ko. Minsan biyenan ko rin po.
na binibigyan din po kayo.
Opo, pag ano. Pero hindi na po. Matatanda na rin po sila eh.
Panahon na.
Yung anak ko lang po na ano, pangalawa.
Dito po kayo. Ay, dito kayo po. Pangalawa yun lang po ang napunta rito sa inyo.
Opo. Ang hirap.
Lagyan niyo naman.
Ang hirap din po ng dinadanas ko. Tinitiis ko lang po dahil sa mga anak ko.
Oh.
Wala din po akong trabaho.
Kaya pag minsan po talagang titiisin nyo lang wala kayong ano, walang magbigay sa inyo.
Opo, yung anak ko lang. Pag, siyempre, hindi ko po hinihintay pag may pagtrabaho ko na maggamas, magdamo, o kaya makilaba.
Opo.
Lalaba din po ako minsan pag may nagpapalaba po. Minsan napapasok din po ako sa DO.
Madalang madalang naman po.
Stainless lang po, pero pag minsan, isang taon lang.
Hmm. Mahirap talaga. Kaya may sakit pa, tapos ikaw hindi ka rin makatulong.
Kung minsan di ko rin po naiwanan kasi pag minsan sinusumpong siya, nasakit ng ulo.
Mm.
Eh, wala naman po akong pag-iwanan. Ngayon, nandito yung manugang ko. Minsan iniwanan ko rin.
Hmm. Mabuti nandito po yung manugang niyo na ano.
Opo, pero uuwi din lang siya at manganganak po rin sa magulang niya.
Hmm.
Itong July.
Di wala na po siyang kasama, eh, kayo na lang pag umalis po.
Po, pero pag ano, kaya ko din po, sabi niya.
Hmm.
Minsan din, pag masakit ang ulo niya na iniiwanan ko mag-isa. Kung magtrabaho, sabi po niya. Mahirap din po yung may wala kang
Opo talaga, mahirap pa. Siyempre kung sama-sama kayo rin, tapos isa lang kakayod, mahirap talaga.
Wala ka namang ibang aasahan. Isa lang.
Opo, ano, mapag-ano namin dalawa dito. Pero binibigyan din ako ng anak ko yung may asawa din noon. Yung nandito na ngayon, nagbibigay din. Sabi ko, "Huwag ka nang magbigay at may pamilya ka na."
Oo, talagang pagsubok lang. Makakayanan po lang yan. Andiyan naman po si God na, ano, titingin sa inyo, tutulong. May mga bagay din na biglang darating sa inyo. Kahit si ano, kawawa din si ano kasi, kaya niyan may sakit, siya makagalaw. Kaya rin, kawawa rin siyempre, babantayan mo rin siya. Ganun talaga. Siguro pagsubok lang, makukuha lang yun, malalampasan lang po. Kaya na yan, punta ako dito saglit at ano, bigyan ko kayo ng konting ayuda po. At para makapag naman ako kahit konti. Pasensya niyo na po itong dala-dala ko, anay.
Opo, maraming salamat po. Maraming salamat.
Buti lang, ano, buti lang mayroon kang pang, ano, may gatas pa.
Opo.
Panggatas ko, dalawa rin ito.
Maraming salamat po.
Ito, may gatas at asukal. Saka bigyan na rin kita ng kwan. Alam kong kwan, may pera ako dito. Pang kwan na lang yun. Ilan ba yung barya ko dito? Ito naman, pasensya ka na rin sa pera ko, ah. Wala pa tayong ibang kwan kasi, oh. Buti lang kung ano.
Maraming salamat.
Buti lang pang gastos mo, siyempre. Wala pa tayong kwan, yan lang, pasensya ka na dyan, ah. Yan. Yun lang, ay, at <clears throat> makakaraos ka rin po pagdating, alam mo yun, darating yung anak mo. Kaya niya, minsan, ano, pagpabalik-balik lang din naman ang pagpapasyal mo dito. Hindi naman
Maraming salamat.
Ayun, guys, at nabigyan natin si ate at ng kaunting ating ayuda. Yun lang, uli.